Hello mga lods, uh, sa lahat mga nagtatanong sa akin, no, kung bakit iba na raw, sabi dami nagtatanong sa akin na bakit iba na yung ano nila, portal ng Converge. Or siguro yung I P address or portal, so sabi nila iba na raw. So ipapakita ko sa inyo na hindi nababago ng settings ng Converge, no. Hindi nababago yung settings, pati yung portal, pati yung, pati na yung uh, admin I P address. So ipapakita ko, so punta tayo dito sa may Chrome, no. Magla pasukin natin yung ano, uh, portal ng Converge. So type natin yung one nine two dot one six eight dot one dot one. Yan. Tapos login tayo dito sa username. Tapos uh, type natin yung admin. Yan, ipapakita ko sa inyo, admin ha. Tapos yung uh, password, converge at G T E one two three. Converge at G T E one two three. Login. So ayan. So yung access control list makikita natin dito. So dito tayo sa uh, network. Yan. Sundan nyo lang to ha. Kasi ang dami nagtatanong bakit wala, iba daw yung ano nila, uh, portal. Yung settings ng Converge. Basta parehas tayo ng model. Ayan ang model niya, oh, ito. F six seventy L. Ayan. Baka ibang model lang sa inyo dyan. So sa likod ng uh, modem nyo, makikita nyo dyan yung ano, model. So dito sa uh, W LAN radio two point four gigahertz. Uh, click lang natin to. Parehas lang to sila sa ano, W, uh, sa five G. Ayan. So sa two point four dito, click lang muna natin to. Makikita natin dito yung access control list. Ayan, di ba? Ayan, no, access, access control list. Dito natin makikita yung in-add natin. Yan, kasi ito naka-add na to. Kita nyo naman yung ano natin, no. Ah, uh, ano to yun? Uh, October six ngayon ha. October six, eight thirty P M So ito yung access control list, oh, updated talaga to ha. Ayan, nakikita nyo naman yan. Yan ang mga naka-add natin na gadget dito. Yan. So kahit ibigay natin yung password natin, hindi nila ma-access pag hindi natin ma-add dito sa permit. Yan. Kahit bigay natin yung password, hindi natin ma-access. Ayan o. Yan ang mga naka-add. So ito yung nakakonect sa atin ngayon. Yan, nakaga, yan ang connected. Pag hindi makakonect, uh, mawawala yung isa dito.
Pag sa five G naman, ganun din. I-add nyo din dito sa access control list. So wala akong naka-add dito sa five G. Doon sa two point four lang. Ganun din. Ayan. So two point four. So yan ang updated natin ha. Baka sabi nyo iba yung ano, nababago na yung settings ng Converge. Hindi pa rin nababago, ganun pa rin. Basta ang yung model F six seventy L. Ayan, ito yung model niya ha. So pagdating sa ano, uh, baka mali din kasi yung ano nyo. Kailangan pagdating sa W LAN, i-click nyo lang tapos hanapin yung access control list. Ayan, access control list. So ayan, ay maraming maraming salamat sa inyo lahat. Uh, shout out na lang sa ating lahat, ano? Ay, mga taga mga Converge user diyan. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong tiwala. Huwag kalimutan pag-like, share at pag-subscribe. Ayan mga lods. Saka ang pag-like natin, huwag kalimutan dahil para ma-recommend tayo ni YouTube, ano? Yan, malaking tulong na sa akin yan. Isang like lang, malaking impact na sa aking channel yan. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtitiwala, ano? So ayan, na, napapatunayan natin na hindi nga nababago yung settings ng Converge, no? Uh, ganun pa rin, ganun pa rin ang settings na basta parehas yung uh, model F six seventy L. Alright, maraming salamat. Bye-bye!